Good morning, good morning mga ka-farmers. Ayan, ito na yung ating mga alagang manok, mga sisiw. Ayan, malalaki na po sila. Mga 3 weeks na po ito. Ayan, sa mga gusto mag-avail po, available po ang ating mga chicken na sisiw dito. Ayan po ang kanilang mga status. Ayan. Pili na po kayo mga ka-farmers. Good morning, good morning. Ayan, dito meron pa po dito sa kabila. Ayan, ito medyo maliliit. Mga 2 weeks. Ayan po ang ating mga available na mga black, brown. Ayan. Sa mga gusto magsimula sa pag-farming ng manok, pag-aalaga po ng manok, ayan, dito lang po kayo pumunta sa Hacienda Backyard. Ayan, good morning mga ka-farmers. At ang pagbabalik natin sa pag-vlog. Ayan, mag-vlog na tayo ngayon kasi yung ating channel hindi natin na-uploadan. Na-busy kasi tayo sa ano, sa pagiging kagawad dito sa ating barangay. Kaya ngayon, ayan, babalik na tayo ulit mga kabarangay, mga ka-farmers. At i-vlog natin yung ating mga alaga dito. At para mas ma-update kayo sa ating mga gawain dito sa ating farm. At ako ay lubos na nagpapasalamat sa aking mga sponsor. Ayan, kung hindi dahil sa inyo ay wala tayong magagamit na mga materials na bagay. Ayan. At sa mga sponsor na tumulong sa akin, maraming maraming salamat. At sa lahat ng bumoto sa akin dito noong nakaraan na eleksyon. Maraming salamat po sa inyo mga kabarangay. At nandito po lagi si Kagawad Wong, kaya handang tumulong po kahit anong oras po. Yan, ito na si Puti mga kabarangay. Oh. Puti, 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 puti. Puntahan natin si Kuya Bal. Siya ay naglilinis ng kawayan. Ayan, gagawa kasing kubo dito si Ka-Farmer Sherwin. At naglilinis siya ng kawayan dito. Sola. Kuya Bal, ba, konti na lang pala yan ah. Si Putot. Ba't na tubig dyan? Ba't nagkatubig?
Ah, pumunta dito.
Hanggang dyan lang naman po yan.
Ayan, nalinis nyo. Konti na lang pala. Konti na lang ang kanilang nililinis na kawayan. Di ba pala? Kawayan na malinis na. Ayan yung ating fish pond mga ka-farmers. At lalagyan na ng hito. Humahanap lang ng similya para pag malagyan ng hito mga ka-farmers. Ayan yung green na yan, makita nyo ay yung asola. Kasi hindi siya yung asolang malalaki. Medyo maliliit yung asola na yan mga ka-farmers. Uy, palay ni nanay oh. Okay mga farmers, hanggang dito na lang muna yung ating vlog. See you next vlog. Bye bye.